Magandang, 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 magandang buhay. One, two, three, welcome! Welcome na naman po sa panibago namang vlog ni Mitchikoi and good morning. So, alam ko na alam mo na to. Alam ko na rin to. Alam ng marami. Pero again, ito po ay para sa mga nagsisimula lamang po. So, kung paano po ito, let's watch and learn.
So nakatanggap po tayo ng message mula sa ating subscriber. Ang tanong po niya, paano daw ba mag-save ng file sa U S B? Ito po yung U S B. So ipapakita natin, tatlong paraan po yung ipapakita natin. But before that, ipasok muna natin yung U S B dito sa slot niya sa ating laptop. So ayan, kailangan ganyan po. Papasok niyo po dyan sa ating laptop. Okay, yan po siya. And tignan natin kung uh, totoo nga ba na naka pasok na siya, no? Hanapin natin yan. So, yun, nakita nyo po, no? U S B. U S B drive E. So, hindi pa nare-rename ang U S B na ito. Pwede nyo rin po siyang i-rename. Right-click nyo lang po iyan. And then, punta po kayo sa rename. Palitan nyo po ng pangalan. Nasa inyo na po yan kung anong pangalan ang gusto nyo pong ilagay. Pwedeng pangalan nyo, sa office nyo, or kung ano man po yan. So, makikita nyo po ngayon, ang pangalan na ng U S B ay Mitch U S B. And dito po sa ating kanang bahagi, yan po yung laman ng U S B. Yan po yung mga naandyan sa loob ng U S B, yung mga files na yan, naandyan sa U S B na yan na ang pangalan ay Mitch U S B sa drive E. Tanggalin natin itong dalawang file na to dahil yung file din na yan ang uh, isi-save natin. Ito po siya, PowerPoint. Yan, yan, yan. So, ang unang paraan, right-click dun sa file, lalabas yung mga options, send to, merong options na naman, and then click nyo po yung Mitch U S B. Or kung ano man po yung U S B. Yun, nakita nyo, lumipat na, di ba? So, tingnan nga natin kung talagang naandun na nga ba sa U S B yung file na yan. Ayan po siya, oh. Dito sa kanan ng bahagi natin, file name, September one. Ayan po, iyan siya. PowerPoint. Next, pangalawang paraan naman po. So, hanap tayo ng file na ililipat po dyan. So, ayan, itong special gathering. Left click sa inyong mouse. Left click sa inyong mouse. Huwag niyong bibitawan. Hold. Hold nyo lang po yan. And then, hilahin nyo po. Drag nyo. Huwag niyong bibitawan yan, ha. Drag. Hilahin nyo papunta sa dyan po sa U S B. Click release. Release nyo na po yung inyong mouse. See, nandun na po. Nakita nyo ba? Nakalipat na po doon. So, pangalawa po yan. And meron din po, habang bukas, upper left, file, lalabas yung mga options, save as. Sa kanan, lalabas yung mga folder. Click nyo po yung drive E, yung E. Click nyo lang po yan and masisave na po yan siya dyan. So, papalitan, i-rename lang po natin kasi same file po yung sinesave natin. So, palitan natin yung uh, pangalan nito. Gawin natin September one, twenty twenty-three. Yan. Dagdagan natin twenty twenty-three and then save.
So, tingnan natin kung nandun na po siya. So, ayun po. Oh. So, ayan po yung tatlong files na sinave natin. Tatlong paraan kung paano mag-save ng file sa ating U S B. Magandang buhay.
Oh, so I hope you have learned something from our very short vlog today. And if you haven't subscribed to my YouTube channel, please don't forget to hit the subscribe icon ting and yung maliit po na kalembang, ting-ining-ining-ining. Click niyo na rin po yan so that you, yes you, ikaw nga, you will be notified in case I have a new vlog. Magandang buhay and God bless us all.